Mga Kalingap, ito pa ang mga YouTube channel na dapat nating suportahan. Associate Kalingap Reactors. Associate Kalingap Reactors. Please subscribe. M S G Channel.
Hello po mga kalingap at mga kaibigan, kamusta po kayong lahat? Naway nasa mabuti po kayong kalagayan saan mang dako sa mundo kayo naroroon. Huwag po tayong makalimot mag-subscribe at magsuporta sa mag-amang Good Samaritan na sina Kuya Val Santos Matubang, Kalingaprab at Ate Edna Vlogs, Jomar at Edo. Ang lakas ng tawa noong sagutin ni Rheina ang tanong ni Arjun sa kanya. Sa video na ito mga kalingap at mga kaibigan, mapapanood po natin ang prinsesa na kausap ni Arjun. Habang katabi nito ang dalawang kuya, mapapanood at makikita po natin sa video na ito mga kalingap at mga kaibigan na hindi talaga marunong magsinungaling ang ating unang prinsesa ng Kalingap. Kung ano ang kanyang nakikita ay diretsahang sasabihin ito. Pagdating na pagdating nga ni Rheina sa photoshoot ay agad itong binati at kinausap ni Arjun. Kilala naman natin si Arjun na mapagbiro at masayahin ito sa kanyang mga kasama sa Kalingap. Subalit noong tanungin nga siya ni Arjun na kung gwapo ba daw siya. At diretsahan namang sinagot ni Rheina na hindi, sabay nagtawanan nga sila at kasama sila Jomar at Edo. Nakakatuwa nga talaga dahil hindi talaga marunong magsinungaling ang ating prinsesa. Dahil sa nakakatuwang pangyayari, at sumagot lang naman si Rheina na kung ano ang totoong nakikita niya. Napansin niyo rin ba mga kalingap at mga kaibigan nung tanungin ni Kalingaprab si Rheina kung sino ang kasama sa pagpunta ng photoshoot? Ang sagot ni Rheina ay wala daw siyang kasama. Ang ibig sabihin lang mga kalingap at mga kaibigan ay hindi niya kasama ang Mama Roda niya, baka sinundo lang ito isa sa mga K-boys sa kanilang bahay. Grabe mga kalingap at mga kaibigan, napakaganda ni Rheina sa kanyang suot, lalo na noong matapos ng bihisan at maayusan, normal na normal itong kumilos at napakagalang nitong makipag-usap. Kayang-kaya na talaga ni Rheina makipag-usap at makipagsabayan sa mga kasama niyang angels.
Uy, rheina, namiss na kita, grabe. Kamusta ka na? Oo, oh, balita ko ay ano ana, ah, isip ko na, mabait na ikaw, no? Eh, kamusta ka naman? Ang ganda mo gusto ko. Bagay, ang ganda ni Eden, no? Bagay kami. Eh, bagay kami ko na. Sabi ko na sa'yo eh. Gwapo ba ako?
Hindi.
Alam mo, Rheina, kahit ang daming angels na maganda dyan, ikaw ka din ang natatanging original. Your, ma- your, your Majesty.
Your
<laughs> Bakit, bakit ka na, Eden?
Hindi po.
Oh, ang sakit doon ah.
You can get you off of my mind. Are you still thinking about me all the